Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Uh, sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, uh, maganda na yan. Dahil uh, sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. Unang Timoteo chapter four verse sixteen. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Uh, hello at mapagpalang oras sa lahat at uh, welcome po, welcome sa ating uh, munting tahanan dito uh, sa Facebook at sa YouTube, ang ating uh, PESMA Plus, sa mga ating mga taga-subaybay. Uh, welcome po. At sa mga bago naman at uh, uh, bibisita lang dito sa ating channel, uh, welcome din po kayo. At uh, nandito tayo sa ating PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa Madaling Araw sa Pilipinas. Ito po ay ang reflections ng ating gospel uh, for today. So unahin po natin at uh, basahin ang ating Ebanghelyo para sa araw na ito.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta Alleluia, canta alleluia al Signor. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia, sing alleluia, sing alleluia to the Lord.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo dose, versikulo uno hanggang otso. Nung panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nababasa ang ginawa ni David nang nagutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos, at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon, sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain yon. Hindi pa ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo, gayunmay hindi nila ipinagkakasala iyon. Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang unang babasahin natin ay ang pagninilay ng ating Santo Papa sa Ebanghelyo sa araw na ito na kanyang ibinasi sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter twelve verses one to eighteen. Ito na po ang pagninilay ng ating Santo Papa, Words of Our Holy Father. Basahin po natin.
Concluding that the dialogue with the Pharisees, Jesus reminds them of the word of the prophet Hosea. Chapter six, verse six. Go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. Yan po ay nasa Matthew chapter nine, verse thirteen. Addressing the people of Israel, the prophet reproaches them because the prayers they raised were but empty and incoherent words. Despite God's covenant and mercy, the people often live with a facade-like religiosity, without living in depth the command of the Lord. This is why the prophet emphasized, I desire mercy, namely, the loyalty of the heart that recognizes its own sins, that mends its ways, and return to be faithful to the covenant with God. All of us are invited to the table of the Lord. Let us make our own this invitation and sit beside the Lord together with His disciples. Let us learn to look in mercy and to recognize each of them as fellow guests at the table. We are all disciples who need to experience and live the comforting words of Jesus. We all need to be nourished by the mercy of God, for it is from this source that our salvation flows. Ito po'y binasa ng ating Santo Papa sa kanyang General Audience noong thirteenth of April in the year of our Lord, twenty sixteen. Yan po ang pagninilay ng ating Santo Papa. At sa pagkakataon na ito, atin naman pong isusunod ang pagninilay na ipinadala sa atin ni Pesma, ni Sister Florencia Camus Valdez. Basahin po natin. Ito po ay may pamagat na Nais ko ang awa, hindi sakripisyo. Sa kanilang kasigasigan na pangalagaan ang kapahingahan ng Sabat, ipinagbawal ng mga rabay ng mga Hudyo ang paggawa ng tatlumput siyam na gawain, kabilang dito ang pag-aani. Dito ay tinutumbasan ng pamimitas ng mga uhay. Ipinagtanggol ni Jesus ang mga disipulo sa pamamagitan ng pagpapaalala sa mga rabay na si David at ang kanyang mga tauhan dahil sa gutom ay kumain ng tinapay na handog na tanging mga pari lamang ang makakain. Yan po ay sa unang Samuel Kapitulo twenty-one, versikulo dos hanggang siyete. Itinuro din niya na ang mga pari ay lumalabag sa Sabat sa pamamagitan ng paglilingkod sa templo. Si Jesus bilang Panginoon ng Sabat ay isang otoridad na mas dakila kaysa kasulatan. Siya ang pinakamataas na otoridad sa kautusan. Yan po ay makikita natin sa Matthew chapter five, verse seven and following. Habang si Jesus mismo ang nag-iingat ng Sabat, nakapahingahan at hindi ito binabawi, inilalagay niya ang awa o tumutugon na pag-ibig kaysa kultong pangingilin. Ang mga rabay ay nagsasalita tungkol sa kautusan, sakripisyo at mga gawa ng pag-ibig bilang mga haligi na nagpapasan sa mundo. Itinuro ni Jesus na ang maibiging awa ay nakakahigit sa mga ito. Isinulat ni Saint Augustine, magmahal at gawin ang lahat ng iba pa. Kapag ang kalayaan ay nasa ilalim ng isang obligasyon ng pag-ibig, hindi kailanman magkakaroon ng kawalan ng pananagutan. Ito po ay pagninilay ni uh, Pesma, ni Sister Florencia Camus uh, Valdez, na ibinasi po niya sa Gospel ni Saint Matthew chapter twelve verses one to eight. Thank you so much, Sister Florence, sa iyong napakagandang nilay. Sa pagkakataon nito, ating pong kunin ang pagninilay ni Pesma Romel uh, Jerry Temrevilla Natalio from uh, Holy Land of Jerusalem in Israel. Huwag po natin kalimutan ang ating pong mga kasamahan na nasa Israel ngayon, sina Pesma Jovan, at si Pesma Rona, at syempre si Pesma Romel, uh, na isama po sa ating mga panalangin dahil po sa mga nangyayari doon. At syempre, ang lahat ng mga O F W uh, na mga Filipinos na nandun pa sa area na kung saan ay may kaguluhan. Uh, kasama rin ng ating mga seaman na nasa dagat po na dumadaan uh, sa mga area na iyon. So, pakinggan po natin si uh, Pesma Romel. Go ahead, uh, Pesma Romel.
Maraming salamat, uh, Pisma Rex ng Chicago, Gwapong Utod, Kumpadre.
Uh, maraming salamat po sa binigay mong uh, oras na gampanan ang gawain ito sa ating channel, uh, PESMA Plus. At sa lahat ng mga kasama ko pong mga Pisma, sa mga nagsubaybay, sa mga nagtangkilik, suporta sa channel na ito, lalo na po sa programang itong Pagnilayang Ebanghelyo sa Madaling Araw dyan sa Pilipinas. At uh, maraming salamat po sa inyong pagdasal at mapagpalang oras po sa bawat isa sa atin. Uh, sa pagnilay ng Ebanghelyo sa Madaling Araw dyan sa Pilipinas, Hulyo labing-walo, dalawang libo dalawampu't apat, araw ng Biyernes. Sa narinig po natin ay napakaganda ng mensahe ng ating Panginoon at sa pangyayari sa panahon ng araw ng pamahinga. Ano po? So, dito po sa aking kinaroroonan, sa mga religious na area rito po sa Jerusalem ay napakahigpit. Tama po ang pangyayari sa panahon ng ating Panginoong Diyos na si Jesucristo na kailangan sumunod sa utos ni Moses, lalo na sa araw ng pamahinga. Uh, palagi natin inuulit-ulit nito na pagka Biyernes ng gabi, wala nang galawan, no? Ang mga kapatid nating Hudyo, wala nang luto, wala nang pailaw na mag-switch, no? Walang sakay, walang drive, uh, ano pa, uh, walang gadgets, no? Uh, walang paligo, kasama na po dyan. No? At uh, yun ang Shabbat. No? Uh, sa narinig po natin na ginutom po ang kanyang mga alagad at nangingitil ng butil para kainin. Ano po. At itong mga kapatid nating mga Hudyo, lalo ng mga Pariseo, ay tuligsa. So pinaalam po sa Panginoon na bawal gawin po ito.
Yun po na nagbigay ng kasagutan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng mga ginagawa po ng mga kapatid niya ring Hudyo, no? Uh, tulad sa kay David Hamelech, King David, na nangyari, no? Na bawal kainin sa templo ang mga naialay o pagkain. Ngunit uh, dahil nagutom po ang tauhan ni Haring David at siya mismo ay kumuha ng mga pagkain sa templo. So ang templo noon na wala na ngayon, sa aking kinaroonan rito sa malapit sa Shirot Tel Aviv, um, Hanibihim, Russian compound, ay malakad lang po ang, ang ano, Wailing Wall, uh, siguro mga fifteen to twenty minutes po. At uh, yun po, no? Uh, sa templo na nabanggit ang uh, ginawa ni Haring David at pinalaliman pa po sa templo mismo na nabanggit ng ating Panginoon ang mga ginagawa po ng mga kaparian ng mga Hudyo noon sa araw ng pamamahinga sa templo. Sa naalala ko po, isang napakabigat na pwede nating itanong sa kanila na yun lang ang nalalaman ko na hindi naman binanggit sa mga talata, ang pag-circumcise. No? Uh, yun ang baptism sa kanila, na mapaanib ka sa Hudyo. At uh, kailangan ang bagong isinilang ay magbilang uh, ang magulang ng walong araw at siya ay i-circumcise. Ang lalaki, no? Ano po? Eh kung nagtugma ang pangwalong araw ay Sabado. Uh, mapilitan po ng mga pare. Uh, ang tawag po sa nag-circumcise, ano ba? Kung hindi ako nagkakamali ay minahil. Minahil. Uh, so, yun po. Uh, yun ang bawal, pero ginagawa dahil may mga uh, araw na tugma talaga. Ano. So, yun po, uh, hindi mo masisi ang ating Panginoon ay paliwanag ng katotohanan at uh, sila po ay nagiging hipok, hypocrite.
Tuligsa ng tuligsa sa kapwa. Ngunit may mga bahagi din po na ginagawa po sila na ganun din po tuligsa sa tinutuligsa po nila. Iba lang ang sitwasyon. No? Napakaganda, no, ng uh, Ebanghelyo dahil ito po'y tungkol sa pamahinga, tungkol sa templo, at uh, tungkol sa katotohanan na dala ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng pagpaliwanag ng mga bagay na yun ang plano at kagustuhan ng Diyos Ama. So yun nga po, no, na nasabi niya po, no, uh, habag, hindi hain. No? Uh, so bakit habag? Dahil maawain ang ating Panginoong Diyos. Nakaintindi ng ating kahinaan, nakaintindi ng sitwasyon po natin, at yung hain sa panahon ng kautusan ni Moses na maghain po sila sa uh, kanilang mga kasalanan. Ngunit tayo pong mga Kristiyano ay nahain na po ang ating Panginoong Diyos na si Jesucristo, na siya'y nagbata at ipinako sa cross, namatay, nilibing, at nabuhay sa ikatlong araw. At sa aking kinaroroonan, ang Holy Sepulchre ay ten minutes to twelve minutes po na lakad mula dito po sa aking kinaroroonan sa Russian Compound, Jerusalem, Israel. So yun po, ano, um, dapat nating pagnilayan po ito na dahil mapagmahal ang ating Panginoong Diyos at ang Diyos ay pag-ibig, habag ang pinaliwanag ng ating Panginoong Kristo, mahabag tayo. Hindi naman habag na pabayaan po natin ang ating kapwa o kaibigan, lalo na po ang ating pamilya, na gumawa ng hindi kalugod-lugod po sa Panginoon. Kundi Pag nakita po natin silang gumagawa ng taliwas sa gusto ng Panginoon, ay uh, dahan-dahan po natin ipaliwanag sa mga ginagawa nilang kamalian. At ipagdasal ang bawat isa. At hingin din ang dasal ng iyong mga kaibigan na nanampalataya sa totoong Panginoong Diyos, na tayo'y gabayan sa lahat ng oras ng Banal na Espiritu na maiwasan magkamali na po. At makita po sa atin ang kaugalian ng ating Panginoong Hesukristo at ang Diyos sa ating buhay. Siya ay Diyos at siya din po ay tao. So makita po natin dahil marami tayong mabasa sa kanyang kaugalian at mga tinuturo sa para sa ating kaligtasan. Yun lang po. Maraming salamat po ulit sa inyo. Patuloy pa rin po ang giyera sa Norte at South. Ang <laughs> banta naman po ng Lebanon uh, na silent na po. Ano? O, sa lahat po, sa inyong suporta, pinansyal, lalo na ang panalangin, ay malaking tulong po sa channel na ito, PESMA Plus. So, shalom, beletraot, papuri sa Diyos, God bless us all. Back to you, Pisma Utod Guapo Rex ng Chicago. Shalom, shalom, shalom be lehitraot. Toda rabah likulam, Baruch Hashem, Kol Biseder, Toda Lael, Lehitraot. Bakasya.
At thank you so much sa uh, Pesma Romel at uh, maraming maraming salamat sa lahat po nagpadala ng kanilang nilay, si uh, Pesma Florence at si Pesma Romel, at sa inyo din po sa aming mga tagapakinig. At hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting channel na ito, sa ating munting tahanan, at sa ating importanteng gawain, ang pagpalaganap po ng mabuting balita. So sana kayo ay mag-like o mag-share ng ating channel para namang matulungan itong lumago at matulungan din nating ikalat ang mabuting balita. Hanggang sa muli po, ito si Rex from Chicagoland. And may God bless and keep us through Jesus Christ our Lord and Savior.
Amen.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling.
Manalangin po tayo.
Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.